Guys, nagbabike ako. Punta ako sa beach. Morning. Oo. Punta tayo guys sa beach. Samahan niyo ako sa aking munting vlog. Shout out po sa lahat ng aking subscriber. Sa lahat po ng mga sumusuporta sa aking YouTube channel. Shout out po sa inyong lahat. Good morning. O siya, padjak muna ako.
Dito ko guys sa beach, nagbike ako. Yan. May mga kababayan tayo dito. Yun sila. Nag-iipon-ipon, oh. Ayun. Nagbe-breakfast na sila. Yan ang aking bike. Ayun, may mga grupo doon na siguro magkakayak sila. Mga Pilipina. Let's see. Tingnan natin. Ayan sila. Siguro may mga nag-overnight na rin dito siguro. Oh. May mga tent sila. Libre ang beach dito guys. Wala kang babayaran. Maglangoy ka hanggat gusto mo. May beach, may lifeguard pa yan. Ilan yan? one, two, three, four. Apat na lifeguard dyan. Oo. May shark net yan. Yan ang shark net. Yan dilaw dyan. Yan, yan. Guys, shark net yan para walang, walang makapasok ng mga dikya kung ano man. Yung dilaw na yan, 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 yan. Shark net yan. Nakaharang lahat yan pa ganun. Yun yung makikita yan. Oh. Hanggang doon niya sa kabilang yun. Walang makakapasok dyan pating, dikya, wala. Safe na safe ang paliligo mo dyan. May lifeguard pa. Ayan oh. Yan ang beach. Repulse Bay Beach. Pwede nyo i-search yan sa inyong mga Googles. Ayan oh. Yan ang view niyan.
Anong kanyong yan?
Uh, splash po, swimming.
Swimming?
Yes. Hi!
Magsuswimming kayo ngayon?
Ah, uh, no, natapos po kami ng race.
Ayun, yun.
Ah.
Magsuswimming po sila. Sila po yung magsuswimming.
Oh.
Mga inot po yun.
Pahingi po ako niyan, ha. Mga inot po yan.
Kuya, kuya, yung mga inos.
Hello!
Nandun po si Mami.
Ayun po yung mami namin.
Mga inos. Mga panalo kami.
Ayun, may mga grupo tayo dito, oh. Mga magsuswimming sila, oh.
Nanalo po kami.
Nanalo na po kami mga, mga three point eight.
Oo. Oh, Iba-vlog ko kayo.
Ito yung uh, legend talaga dito sa Filipino open water swim.
Swimming. Mm.
Siya yung unang-una.
So,
Siya yung isa sa mga unang-una na open water race.
iyon. Mga kababayan natin, oh. Mga Pinay yan, oh. Mga magagaling mag-swimming yan, oh.
And it's her birthday po.
Happy birthday.
Happy birthday, Mami.
So, kayo napunta rin doon sa islang yon?
Oo. Yun, yung nasa labas.
Oo.
Round Island, yung nasa labas pa.
Ito, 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 ito.
Napunta na kami doon.
Langoy lang.
Oo.
Pwede. Yung malaking isla na yon.
Oo.
O, dito lang sa isang maliit na to.
Yun, malaki, malaki.
Lahat yan napunt... Nakita mo yung mga isla na yan, napuntahan na nila lahat yan.
Napunta na namin yung malaki.
Ayun, guys, oh. Ang tindi nila, mga Pinay yan, oh. Ilang taon na kaya, tita?
sixty.
sixty! Naglalangoy pa siya mula dito hanggang doon sa isla na yon.
Ilang taon ka nang nag-open water meet?
fifty, ah, ano lang, mga less than ten.
ten, ten years na.
ten years. Yun, sandikada na siyang open swimmer siya dyan, oh.
Nag-start ako ng mga fifty plus.
Saan kayo sa atin?
North side.
Ha?
North side, Nueva Vizcaya.
North side, to.
Ilocano.
Ilocano. So sila nag...
Walang peak sa amin, bundok marami.
Pero dito nandadagat ka.
Dito lang tayo.
<laughs> Bundok sa kanila, north side, pero dito nadadagat siya.
Libre kasi, libre. Kuya, kuya, nag-swimming ka din, kuya?
Libre lahat po dito.
Mauna na kami.
Diving.
Driving, pero maro diving.
Diving, diving.
Pero marunong ka mag uh, open water swim.
Nagda-diving kami dyan. Oo, ganyan. Mayroon ako mga gadget lahat. Kompleto ako.
Ah, di mabuti ah. O, join ka dito, join ka dito sa every Sunday, nandito sila ganitong oras.
Minsan sasama pala ako sa inyo. Oo. Sana nasa konti kami. Ayun, sila.
You go, you go, you go.
You can make it a little bit um
We, we just finished our race. It's a three point eight kilometer. That's around Middle Island.
Yun, kakatuwa naman sila, oh. Pare ko, eh. <laughs>
Splash! One, two, three, open water!
Pwede na bang ano, ibaba? Kahit ano nang gawin?
Wag, maganda yung ganyan, oh. Yun sila, oh, guys.
Hi! Good morning! Oh my God!
Good morning. <laughs>
Nag-ano kami pictorial kasi last week kasi uh, last Wednesday wala kaming maayos na kuha.
Pero ngayon, mag tapos na kayo maglangoy.
Tapos na. Nung Wednesday ko,
Kanina pa nyo inumpisa niyan? Oo.
panoorin niyo muna Panoorin niyo muna.
Hindi pa, ba't may mga ganyan na kayo?
Nung Wednesday, may race nung Wednesday, di ba?
Oo.
May race, may race nung Wednesday sa Deep Water.
Mm.
Vlogger ka na pala.
Kasali ka pala eh. <laughs> Yan, ika-driver. Ayan ang mga ka-driver ko yan, oh.
Ah, okay.
Yun sila.
Oh, I see.
Yan, ito ilagay. Oh, tapos ganyan.
Hawakan mo na yan.
Oh.
Sasama na rin ako.
Oh, dali.
Okay.
Kung tanggalin mo yung kamay mo, ay yung ano mo, hindi sa'yo.
Julia, Julia.
Your hand.
Who will go up?
You hold.
And then, yeah.
Hold the thumb.
Kuya, kuya.
No, Kuya Mali man kaya. Okay, tapos taas natin. One, two, three.
No, no, kuya, other hand.
Yo.
Hindi naka Hindi kaya hindi
Hindi, hindi, wait lang. Practice lang, practice, practice.
Ayun guys, sasali ako.
One, two, taas, taas!
And then go and then yeah, like that. No, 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 no.
No, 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 no,
Oh, oh, one, two, three.
One, two, three, like that. No, no, no.
Ay, ay, hindi ka binitawan.
Bitawan. You just play, play,
Saba, saba.
So, ano, move kayo?
play. Yeah, like that.
Yo.
Okay.
Okay.
Start, start now.
Yun.
Okay.
Which which hand starting?
Akmi, mine.
Okay.
Okay, okay, okay.
Okay, go. Down, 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 down.
Okay. One, two, three, start.
Clockwise or then? Abby, come.
Done.
Ganda. Yo. Talaga ako sa pare ko. Ari ka driver ko.
Hi!
Na, nagdadive din, nagsuswimming pala siya.
Welcome to my vlog!
Pero kami naman nagdadive kami pare.
Oh, dive.
Oo, nangunguha rin kami ng Teka lang, ating kukuha.
Ito. three point eight kilometers.
Oh, three point eight kilometers. Oh, open water swimming race.
Oo, one hour and ito yung time ko, one hour and twenty-six minutes.
Mm-mm.
Oo.
Oh, grabe. Huh. Tingnan nyo guys. Ang nilangoy nila ay three point eight kilometers. Open swim yan, oh. Oh. Yan ang ating mga O F W. Ako naman nagbibisikleta, nagdadiving din yan. Ganun. At meron pa akong isang kaibigan dito.
Na narito rin ko. Isang dekada ko na siyang kaibigan na ka-driver. Nandito rin pala, nagtag nakita ko sila sa beach oh. Nagkakain na sila, nagbe-breakfast oh.
Kain, kain.
Ayan, sarap naman ng banding nila oh.
Simpleng banding lang.
Ayun, simpleng banding lang. Kami. Oh, yan. Ganyan kasaya pag linggo. Pero pagbalik namin sa trabaho, grabe naman.
Kain, kain.
<laughs> Ganyan kami mga O F W, masaya lang pag holiday ah. Pero pag linggo, ah, pag Lunes, pagbalik namin sa amo, trabaho talaga, isang linggo na ulit siya.
Wala na.
Yan ang buhay naming O F W. Hindi ninyo alam kung anong pinagdadaanan ng bawat isa sa amin. Yun.
Masaya.
Masaya pag holiday, day off namin.
Masaya pag day off. <laughs> At sahod.
Yan, banding.
<laughs>
Mababait ang amo namin tuwing katapusan.
Yes.
Kasi nagbibigay siya ng sweldo sa amin.
<laughs>
<laughs> Yo, ganun lang yun. O siya,
Kain po, kain.
Oh, sige, sige.
kabayan, hanggang dito na lang. Shout out po sa inyong lahat, sa aking mga subscriber at saka walang sawang pagsusuporta sa aking YouTube channel.
From Mindanao.
Salamat, God bless po. From Mindanao, si Pare Koy ay
From Mindanao.
From Marinduque.
Marinduque.
Sa likod mo.
Yun. <laughs> Have a good day, everyone. Bye-bye.
God bless.
God bless.